Ang tanong naman ni Pinky Marie Sariego na huminto na sa paghuhulog pero gusto pa rin mag-apply ng S S S loan. Hello sir, ask ko lang po, kung makabayad ako ng six months ko na contributions ay automatic ba ako na makapag-apply ng loan? Nag-stop kasi ako dahil natapos ko na ang limit. Naka one hundred fifty months na ako. Pero nag-stop ako ng contribution ko. So ngayon mag-loan ako pero need six months. Thank you. Yes po, makapag-apply kayo ulit ng loan after nyo magbayad ng six months as voluntary member. Ang requirement sa S S S salary loan ay thirty-six months contributions para sa one month salary loan at seventy-two months naman para sa two months salary loan. Pasok sana ang iyong mga contributions. Pero dapat ang huling six months na hulog mo ay pasok within one year bago kayo mag-file ng application for loan. At correction po ah, wala pong limit ang contribution sa S S S. Ang one hundred twenty months ay minimum requirements para ka magkaroon ng monthly pension at the age of sixty. Mas mataas ang monthly pension mo kung tuloy-tuloy ka pa rin maghuhulog sa S S S kahit more than one hundred twenty months ka na naghuhulog. At kung ikaw ay tumigil na sa paghuhulog, dapat ay makapaghulog ka muna ulit ng six months as voluntary or self-employed para mag-qualify ka sa two months salary. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. Please don't forget to follow, subscribe, and hit all notification button para lagi ka updated sa mga videos ko. See you on my next videos.